So ayan guys, taniman season ngayon guys. Second cropping ano. So ayan, binubungkalan nila yung lupa para pagtatamnan ng palay guys. Ayan. Dahil nag-uulan-ulan dito no, ayan, sagana sa tubig. Basang-basa ang parang. Ayan guys. Ayan guys. Bukod sa ulan guys, at bukod sa irigasyon, may isa pang source ng tubig dito guys. Ayan guys, ayan. May sapa. Ayan. Kung nakikita niyo yung sapa na yan guys. Daming tubig yan. Ayan.
So ito guys, pagkatapos nila bungkalin, ano, pinapadaanan nila ng suyod para itong bubuong lupa magiging pino. Ayan. Ayan itong nakikita niyo, buo-buong lupa, no? Pag nadaanan ng suyod yan guys, magiging pino ngayon. Ayan, kung nakikita nyo guys, yung nadadaanan ng suyod na yan, parang pinupulbos niya yung buo-buong lupa. Ano?
So ayan guys, nakikita nyo, no, talagang putik talaga. So ayan. Ganyan talaga magtanim ng palay guys. Kailangan nagpuputik talaga yung lupa. Ayan guys. Yan ang tinatawag nilang labay, ano. Ayan. After nyan guys, hinahagisan na nila kagad ng binhi yan. Ayan, tingnan mo. Durog na durog yung lupa guys. Talagang nagpuputik talaga. Ayan. So, pwede na hagisan ng binhi yan guys. Ano? So, ayan guys, yan ang kalapad ng sasabuyan ng binhi, ano. Ayan. Nakikita nyo yung kulay green na yan guys. Nauna yan. Naunang sabuyan ng palay yan, ano. Kaya ayan, buhay na buhay na.
After 100 days, bilang lang tayo ng 100 days guys. More or less 3 months. Mamumunga na yung palay at gagapas na tayo niyan.